Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong starting five ng Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang itutuloy na nga daw po ng Chicago Bulls ang trade ni Zach LaVine. Katulad nga po ng inaasahan mga katrops, matapos lamang nga pong ilang araw mula na magtapos ang N B A Finals ay sinimulan na nga po ng mga teams ang paggawa ng trade ngayong offseason. At inumpisan nga po ito sa pag-trade ng Chicago Bulls sa kanilang player na si Alex Caruso papunta sa O K C Thunder kapalit ng batang player na si Josh Giddey. Kaya dahil nga po sa ginawang ito ng O K C, ay makakabuo na nga po sila ngayon ng isang mas malakas at mas defensive na starting lineup na kinabibilangan ni Shai Gilgeous-Alexander, Alex Caruso, Jalen Williams, Lu Dort at si Chet Holmgren na sigurado nga na po na magdodominang muli next season sa Western Conference. Hindi nga po kagaya ng nagdaang taon, ay meron na nga po ngayong dalawang defensive player ang O K C Thunder na maaari nga po nilang magamit para mapahinto ang best players ng kanilang kalabang kupunan. Kaya hindi na nga po sila masyadong magkakaproblema pa pagdating sa depensa. Meron na rin naman nga po itong experience sa pagkuha ng kampyonato, kaya sigurado nga po na magagabayan nito ang kanyang mga batang teammates para mas maging isang legit na championship contender na nga po sila sa susunod na season. Habang pagdating naman nga po mga katrop sa koponan ng Chicago Bulls, hindi pa rin naman nga na po sila tapos sa paggawa ng malalaking move ngayong offseason, gayong balak na nga po nilang umpisa ng pag-rebuild ng kanilang lineup. May kumalat pa nga pong balita ngayong araw sa internet na plano rin naman nga po nilang i-buy out na ang kontrata ng kanilang point guard na si Lonzo Ball, since ilang taon na rin naman nga po itong hindi naglalaro sa kanilang team dahil sa pagtatamo nga po nito ng malalang injury, kaya panahon na nga po upang sa ganon ay magkaroon na sila ng mas malaking cap space na magagamit nga po nila ngayong offseason. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, ay inaabangan na rin naman nga na po ang pag-trade ng Chicago Bulls sa kanilang superstar na si Zach LaVine sa mga susunod na araw na siyang papabora naman nga po sa mga teams na interesado sa pagkuha dito, kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers na handa na nga na pong mag-offer ng trade package sa Bulls kagaya na lamang ni Rui Hachimura at Austin Reaves. At ang maganda pa dyan ay mismong si Zach LaVine na rin naman nga po nagsabi noon na isa nga po sa mga pangarap niyang team na sunod na paglaruan ay ang Los Angeles Lakers. Gayong gusto nga po niya dito na makasama ang isang LeBron James, kaya sigurado nga po na hindi niya tatanggihan kung sakali mang kunin siya ni Rob Pelinka.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.